Dahil sira na ang battery nitong laptop, ayan, tinanggal ko na at bumili ako ng bago. Ayan, bumili ako sa online store. At ito, i-unbox na natin. Ayan, so madami siyang balot. Mayroon pang karton din, may bubble wrap siya. Ayan, so ito na yung battery, tatry natin kung gagana siya. At ito na nga, i-testing ko na itong battery niya. Tatry ko kung magbubukas siya. Ayan, so no response, hindi siya umiilaw. Malamang tong battery na to ay walang charge, kaya try natin na i-charge muna siya. Ayan, gagamitin natin yung charger niya para mag-charge yung battery. Ayan. At kung sakaling hindi siya mag-charge, ay iko-contact ko yung seller. Papapalitan ko ng iba. Ayan, so nag-open na yung ating uh, Lenovo E five fifty. I-check ko kung nagcha-charge siya at kung hindi ay papapalitan ko. Ayan, hindi nag-charge. So update ko po kayo sa susunod nating video. At papapalitan natin tong sirang battery.